Hi everyone! Andito na naman ako para mag-share sa inyo ng aking cooking vlog. Hindi tayo makapag vlog ng lately ng mas madalas kasi nga medyo busy sa work, ganyan. Kaya tuwing merong ano lang, day off, kaya lang ako nakapag-vlog ng ganito. Oh, for today's video natin is cooking. Iyan ang ating lulutuin ngayon for today's video. Magigisa tayo ng upo ng Japan. Ganito ang itsura ng upo nila dito. Nabili namin, ano siya, kalahati sa price niya. Kaya ayan, may tatak siyang dilaw na ganyan. Ibig sabihin, yung price na niyang ganyan, kalahati niyan na nabili namin. Ayan siya. Ayan ang upo ng Japan. Ang itsura niya. Igigisa natin siya sa sardines. Namiss kong kumain ng upo, pero hindi upo natin. Ito yung ilalagay nating sibuyas, bawang. Simpleng-simple. Ayan, hiwain lang natin yan. Tapos igigisa natin. Start na tayo. Hihiwain na natin sila. Ang ating mga ingredients. Ayan. Ganito itsura ng, malaki to eh. Grabing laki nito siguro. Siguro mga 1/4, hindi yata 1/4 to. Mas maliit pa sa 1/4. Ayan ang itsura ng ano sa kanila ng upo. Bango ng amoy niya. Togan, Aichi-ken. Ayan nakalagay. Oh. Togan, nakikita niyo ba? Naka ano eh, naka-Japanese. Hirap tingnan eh. <laughs> Ayan. Yan ang itsura niya. Medyo makapal yung balat niya. Ayan oh. Hindi katulad ng upo sa atin na ano. Tsaka green ang kulay niyan. Yung bango, ang bango niya, grabe. Hiwain na natin siya. Hindi raw pwede ipakita ang paghiwa. Kaya later yan ko sa inyo. Hiwa na. Okay. Tingnan niyo yung balat niya. Ang kapal, di ba? Natanggalan ko na siya ng ano. Oh. Ang kapal niya. Ayan na siya. Hihiwain na natin siya. Hindi na natin tatanggalin niyang mga buto niya. Iba talaga yung amoy niya. Grabe. Parang amoy, ano ba to? Paano ko ba i-express yun? Amoy dahon. Hindi mo maintindihan. Basta may amoy siya. <laughs> Ayan na siya. Nahiwa na natin siya. Medyo ano yung ano natin. Ano, madilim eh. Ayan, ilalagay na natin siya sa lagayan para mahugasan na natin. Ayan. Hindi siya karamihan. Ah. Sakto lang to. Tanggalin ko ng konti yung mga buto-buto. Konti lang. Ayan. <laughs> Ayan ang ating ingredients.
Okay. Ayan siya. Hugasan na natin. Sunod naman natin is itong ating sibuyas at bawang. Babalatan natin siya. Huwag natin ilagay lahat to, konti lang. Mga ganyan lang, kalahati lang. Para mas maraming bawang, mas masarap. Ayan siya. Ang laki nitong bawang na to. Ayan. Ayan ang ating bawang at sibuyas. Ayan na, kompleto na ang ating hiniwa-hiwang gulay panggisa. Umpisa na natin ang gisa. Ayan siya. Mamaya na natin buksan ito. Let's start na. Simpleng-simple, di ba? Let's start cooking! Gigisa-gisa na tayo! Ayan na siya. Buksan na natin ang ating may dumi. Yan. Wait lang. Yan. May ingredients natin naka-ready na. Alam niyo ba? Talagang kain na kain na ako ng mga pagkain ng Pilipinas. Kaya lang hindi ako makapagluto ng bonggang-bongga eh. Alam niyo na, lagi ko naman sinasabi. Yung kasama ko hindi naman kumakain ng talagang todong pagkain Pinas. Kaya pag magluluto ko, ako lang, pang-isahan lang, pag dinamihan ko, sayang. Nanghihinayang ako, pwede ko namang ilagay sa ref, kaya lang, mas masarap bang kainin pag bagong luto, di ba? Yung talagang isa-serve mo ng galing sa kawali. Yun ang point ko dun. Pwede naman kumain din ako sa, may mga restaurant din kasi dito mga may eat all you can ng mga lutong Pinoy. Kaya lang, walang oras eh. Hindi makaporma. <laughs> Lagyan na natin ng olive. Laging olive ang ating panggisa. Siya. Gigisa natin ang ating simpleng-simpleng luto ngayong araw na to. Buksan natin ang ating exhaust fan. Medyo maingay nga lang. Siya. Unahin natin igisa is yung sibuyas naman. Aking magic sandok. Paborito kong gamitin pag nagigisa. Siya, mga Medyo ano na dito, lumalamig na ng konti. Pagka tanghali, pagka mga 12 hanggang 2 or 3, mainit pa rin. Pero pag ano na, pag dumarating na ng hapon, nag-iiba na yung ano niya, yung klima niya, yung lamig niya. Autumn na kasi, pero hindi pa totally talagang autumn. Eh, ang ano ngayon, ang weather ngayon is ano, cloudy. Hindi na makapagpatuyo ng maayos na sinampay kasi wala nga ang araw. Ayan na siya. Ayan na siya. Sunod na natin ang ating sibuyas. Buti na lang, day off ko ngayon. Kaya may chance na naman ako magluto ng pagkain ko na naman <laughs> ng ilang araw. So, depende kung mauubos ko ng isang kainan. Hindi ko na mauubos ng isang kainan. Ayan na, naigisa na natin siya. Takpan lang muna natin ng konti para yung ano ng bawang at sibuyas is mas lalong sumarap. Ganun yun. Patayin na natin ang apoy. Takpan natin. Okay na siguro. Buksan na natin. Oo, di ba? Sarap niya na. Sunod na natin ilalagay is yung ating sardinas. Bago yung ating upo. Lang, buksan natin ating sardinas. Ating sardinas, ayan, buksan na natin. Ayan. Ayan siya. Delikado. Baba natin. Sa iano na natin siya. Idiretso na natin ilagay. Napakasarap ba ng sardinas nito? Pagligo talaga, paborito ko. Ang sarap. Wow. Grabe. Grabe yung tomato sauce niya, ano? Natakam naman ako. Sarap. Ito lalagyan natin ng tubig para mamaya. Pangsasabaw natin ng konti. Para may ano siya, para may lasa, lagyan natin siya ng konting patis. Ititimpla ko patis. Wait lang ha. Titimpla natin ng patis. Ayan. Isang ano lang, isang teaspoon. Ay, dalawahin natin.
Hindi naman siya puno eh. Kasi lalagyan pa natin ng ano yan, tubig. Tsaka yung gulay, pag nagtubig, for sure magtutubig. Ano siya, baka tumabang ng konti. Ayan na. Buksan natin yung ulit yung apoy. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng paminta. Saan ang paminta natin? Ito yung paminta natin. Yan, ang gagamitin natin paminta. Ayan na. Dagdagan na lang natin later pag kulang pa. Okay. Lagyan na natin yung ating upo. Ayan siya. Buhos na natin. Ayan. Wow. Paborito ko talagang lutuin to, no? May ano na rin yata ako ng ganito. <laughs> May in-upload na rin yata akong ganito eh. Pero iba lang yata yung version niya. Sarap, oh. Ayan na siya. Ilagay na natin yung ano, nangangamoy na siya. Ang sarap niya. Yung lata kanina na may binuhusan natin ng ligo, bubulol pa ako. Nilagyan ko lang ng konti tubig para i-ano natin. Ayan, ilagay na natin. Yan, pinakasabaw niya. At ihintay na lang natin siyang kumulo. Takpan muna natin, tapos hinaan natin yung apoy. Tapos, yun na. Hintayin natin siyang kumulo at maluto yung ano. Yung tubig-tubig na yun, maya-maya lang. Takpan na natin. Tanggalin na natin yung takip. Tingnan natin. O, yan na siya. Kumukulo na siya. Ilang minutes ko lang muna siyang pinabayaang kumulo. Di ba nagtubig na siya? O, ayan na yung tubig. Ay, parang kulang. Dagdagan ko kaya ng sabaw. Magtutubig pa kaya ito? Magtutubig pa. Tutubig pa siya. Sa tingin ko ha. Tikman natin yung lasa niya. Alam niyo, ang dami kong gustong lutuin, ang dami kong gustong kainin kasi, kaya lang talagang busy. Ay, ang sarap. Grabe.
Sarap niya. Yung parang kulang siya sa ano. Ay, huwag na natin dagdagan, mamaya na lang. Kasi ano ko eh, mahilig kasi ako sa maalat eh, na dapat hindi na, hindi nagkakaedad na, di ba? Ganun. Gusto ko yung talagang yung bang talagang ano yung lasang-lasa mo yung kung maalat ba o matabang, gano'n. Pwede na siya. Pwede na kaya ang dadagdagan. Dagdagan ko siya ng patis, pasensya na. Hindi ako nakontento. Ayan. Konti lang naman. Konting-konti lang yan. Ay. Siya. Okay na kaya? Okay na, manamis-namis. Dahil dun sa tomato sauce. Tomato ng ano, ng Lee. Yummy, ang sarap niya. Sarap niya, mga kababs. Sarap nito, may ano eh, no? May kapartner siyang pritong isda. No, ay, sarap. Grabe. Sa atin yan ako. Ubos ka agad dyan. <laughs> Okay, takpan ulit natin ng konti, pakuluin natin. Siguro, tapos pag nakita natin lumambot na yung gulay, ready to serve na. Ayan na! Lumambot na yung upo. Alam niyo, hindi siya katulad ng upo sa atin. Hindi siya gaanong magtubig. Bakit kaya? Yung upo sa atin, di ba pagka nilagay mo sa ganito, kahit konti lang ilagay mo yung tubig, talagang marami na yung sabaw, di ba? Ayan siya, oh. Hindi talaga siya nagtubig. Sakto lang. Parang ano, hindi talaga. <laughs> Kulit eh, no? Yan na siya, luto na siya, mga kababs, ng ating ginisang upo sa sardinas. Super yummy ang sarap niya. Mas makikanin ko for sure. Grabe. Pakita ko sa inyo yung ano niya, finished product niya. Ilalagay natin, ililipat natin sa maliit na lagayan para makita. Sarap. Grabe. Samahan niyo naman akong kumain. <laughs> Wait lang ha, lipat natin sa isang lagayan. Ayan na ang ating finished product. Ginisang upo sa sardinas. So yummy. Tingnan. Pero masarap ang lasa niya, in fairness. Ano lang, patis lang ipinantimpla ko sa kanya. Ayan, lumalabo ng konti. Patis, tsaka paminta. Yun lang. Tapos yung lasa ng sardinas, ayan na siya. As in. Ayan. Teka, ay ano natin siya para makita niyo. Ayan yung pinaka-sardinas. Ayan.
Yung bawang, ayun yung bawang niya. Ayan siya. Kakain na tayo later. Thank you for watching, mga kababs. See you on my next vlog. Pagtiyagaan niyo muna yung aking vlog ngayon. Medyo busy. Thank you, thank you. Bye!